Spoiled na naman ang anak ko. Naglangi na naman yung ginawa niya, oh.
Baba. Bye. Bye.
Baba ka na dyan, anak. Mabigat ka man. Baba na ang bibi ko, ah. Baba na, ha? Baba na ikaw, ha? Baba na ikaw. Baba na ikaw. Baba? Baba na, anak. Baba na, anak. Ah. Silo? Baba na ikaw? Baba na ikaw, nanak. Nabigat man ang bibi ni Mama eh. Baba na. Baba na, anak. Pop, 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 pop. Baba na, baba na. Baba na ang bibi ni Mama, ha? Pa dyan? Didi ka kay Mama? Ayaw mo namang dumidi kay Mama eh. Naglalambing ang bibi ni Mama. Love man yun.